Nito lamang ikadalawamput tatlo ng Mayo, dumulog sa aming tanggapan si Janice Tan upang humingi ng tulong na mahanap ang kanyang bunsong kapatid na si Mary Jane.
Mula naman sa Daraga Albay, isang ginang ang apat na buwan na raw nawawala kaya naman minabuti na ng kanyang
Dahil bukod sa hindi ito pamilyar sa lugar, mayroon itong sakit sa pag-iisip. Makalipas lamang ang ilang araw, nakatanggap ang aming programa ng isang mensahe galing sa isang concerned citizen.
At kanina lamang umaga, tayo ay agad nakatanggap ng update mula sa isang concerned citizen na si Lani Hubilla.
Sa labas po mismo, ma'am, ng barangay hall po namin sa Padang. Tapos, pero si, si Ma'am Mary Jane is nakita po namin siya last month pa po sa barangay namin. Eh, yung unang kita ko nga po sa kanya is binigyan ko po siya ng pagkain. Siguro one week lang nakalipas, nakakita yung isang admin namin na post, ali nga, galing mo po sa istasyon po ninyo.
Mm-hmm.
Tapos sabi niya parang kamukha nung yung sabi nga na pupunta doon sa amin.
Bitbit ang mga sakong dala-dala. Agad naming inahatid pa uwi si Mary Jane sa kanyang bahay.
Salamat po sa Ora Mismo. Talaga hindi ako makapaniwala na ano, yung panalangin ko dininig na. Pero mabilis po talaga siya, totoo po talaga. Naihatid siya sa bahay namin, hinatid pa talaga. Nahiya na po ako, pero okay lang po. Okay po.